Hello guys! Uh, ngayong araw na to ay pag-uusapan naman natin ang mga iba-ibang manifestation sa balat at sa iba pang bahagi ng katawan ng isang tao na merong H I V infection. Bakit itong naisipan kong topic? Kasi uh, na-realize ko na ngayong panahon na to talagang tumataas at dumadami ang mga uh, tao sa Pilipinas na merong o nagkakaroon ng H I V. Isip ko na magandang i-discuss to para maging aware yung mga kababayan natin na hindi porko ito ay kulugo lang, eh, ano lang tayo, relax lang, no? O hindi porke ito ay dandruff lang, relax lang tayo. H I V stands for Human Immunodeficiency Virus, no? Pag nagkaroon ka ng virus na to, ang unang inaatake ng virus na to ay yung tinatawag na leukocytes o yung mga white blood cell na nasa ating uh, katawan at pinuproduce ng katawan natin against uh, mga infection. At nagkaroon ka ng H I V infection, lalaban yung katawan mo, no? Sa paglaban ng katawan natin, yung mga uh, white blood cells, cells na ito, ito ang nag, uh, nag-stand as uh, soldiers of our body to protect us against infections. Kapag ikaw ay uh, nagkaroon ng H I V, yung nga, yung unang ina-attack niya itong lymphocytes. Kapag inattack niya to at lumaban ito, syempre para bang soldiers siya na nagbabarilan, may namamatay, ganun ang nangyayari dun sa lymphocytes natin. Uh, namamatay yung ibang lymphocytes dahil sa paglaban nila para proteksyonan lang yung ating katawan against H I V infection. And in the process, dadami silang namatay na at magkakaroon na ngayon ng mga uh, reaction sa balat ng isang tao na merong H I V. Magkakaroon ka lang ng mga manifestation kapag ang lymphocytes ay bumaba ng sobra-sobra, viral load mo, ibig sabihin yung dami ng virus na nasa katawan mo ay tumataas. Pag bumababa yung C D four count o lymphocyte count mo, ay tataas naman yung viral load mo o yung mga virus na nasa loob na ng iyong katawan. Well, if you have multiple sexual partners, uh, you have sex with uh, casual contacts, no, na hindi mo naman kilala, na-meet mo lang sa bar, nag-inuman lang kayo, nag-sex na kayo, then ayan, that is a possibility. Needle, if you do needle sharing, like for example, you do drugs and then you share the needles, then you can also develop uh, H I V. Yung panganganak, no, kapag ang mother ay may H I V o kaya na-contaminate yung bata na, ng mga ibang mga equipments na infected with H I V, then you can develop H I V infection also. May tinatawag tayong stages ng H I V. Yung first stage, ito yung tinatawag na stage one or the asymptomatic stage. Ang makikita mo lang dito sa asymptomatic stage ay yung nagkakaroon ka ng mga kulani, no? Lumalaki yung mga kulani mo sa iba't ibang bahagi ng katawan mo at persistent ito, hindi ito nawawala. Kapag ikaw ay uh, nag-progress na into stage two, uh, magiging symptomatic ka na. Usually, ang, ang symptoms na ito includes um, sore throat, fatigue, headache, fever, uh, bukod pa sa mga kulani na minention ko kanina, skin rash.